Nandito tayo ngayon sa may Opus Mall at uh, bilang uh, part ng uh, tour natin kanina ay itong uh, food hall. Uh, dahil uh, pinakita namin sa inyo kanina. Yun nga lang, sa dami ng mga pagkain dito, ng mga restaurant na pagpipilian at uh, hindi na alam ni Sweetie kung anong uh, pipiliin niya nga kainin. Uh, nagbigay uh, atensyon sa amin itong uh, Sea and Salt. Hmm, ang haba kasi ng pila. Ngayon, napagdesisyon na namin ay eh, something interesting. Eh, dahil ang daming ng pila or haba ng pila.
Mhm.
Eh, matikman natin itong uh, uh, mga pagkain ng uh, Sea and Salt. Maraming variety dito ng pagkain. Eh, bahala na lang kayong pumili.
Hello po.
Ah, hello!
Hello po.
Hello!
Ay, si ma'am.
Ito! Yun!
Kaway po kayo, ma'am.
Oh!
Dito kayo.
<laughs> Ayan!
Ayan. Oh, yan.
Oh, malamang doon ka rin na kumuha sa aming kinunan. <laughs> Ngayon, ang uh, pinili namin dito, yung uh, bagay na sa mga senior na pagkain. Katulad ng uh, paborito ko, itong uh, salmon, ano? Sa, mm, salmon, salmon belly.
Oo. Salmon belly, sinigang.
Mm, ta mm, tapos itong uh, tuna torta. At uh, itong, uh, hello!
Hello po.
<laughs> Dami natin kasama sa galan dito. Eh, saka itong uh, shrimp. Uh, ano yun? Fried shrimp?
Fried shrimp.
Mm. Okay naman yung lasa ng mga food, lalo na itong uh, sinigang. Dahil, uh, ah, mm, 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 nga pala, kakain na ako, nadali na naman.
Mm. May sombrero ka pa.
Yun nga lang, sa dami ng tao, may inis ka na sa tagal. Meron mo yung order namin, forty minutes.
forty minutes po bago ma-serve.
Mm. Ang haba ng pila. Mm. Okay naman yung ano, yung lasa ng uh, salmon na uh, belly.
Malamig na.
Malamig na eh. Mm.
<laughs>
Mawawala yung uh, ano, yung uh, tawag dito, yung uh, crave mo sa pagkain sa tagal ng pag-aantay.
Mm.
Okay, okay yung uh, lasa. Tumatalab yung asim ng ano, ng sinigang na uh, salmon.
Tikman mo 'to, masarap.
Yung
Tortang talong na may tuna.
mm, kumusta itong kinakain mo, yung Java rice?
<laughs> Ubusin mo, busog na ako eh.
Okay yung mga lasa ng pagkain dito.
Mm.
Kala ko maalat kasi sea of salt.
<laughs>
So ang binayaran namin dito sa tatlo, bali eight hundred, kasama rin tubig, saka yung juice.
Hi, sir. Hello po.
Hmm, hello po! Mm.
Ay, shout out po.
Salamat po.
Dito po kayo.
Mm. Ayan. <laughs> Mm, ayan. Oh, hello. Oh, ayan, oh, ayun. Oh.
Sweetie. Thank you po.
Mm, ayan, ayan, oh, ayan.
<laughs> Kain po tayo. Sige po, thank you po.
Mm, shout out sa lahat ng mga nagkita-kita dito sa Galaan. Ang dami dito sa mall.
Yes.
Ang dami. Kaya, dahil nga family day, maulan, dito nagkita-kita sa mall. Mm, sige po, sige.
Ingat po.
<laughs> Ako naman lahat ang pinaubos mo.
Eh kasi kumain ako ng ice cream. Nauna yung dessert.
Mm, inubos.
Ang tagal kasi ng serving.
Sa tagal, inubos yung ice cream, busog.
<laughs>
So okay yung ano, yung mga panlasa ng food dito. Yun nga lang, sa dami ng tao, naiinis ka nakaantay.
Yung thirty to forty minutes kayo maghihintay. Kaya pag nagutom na, nako, wala na kayong gana kumain.
Hmm.
Ayan, okay na.
Masayang pa itong ibang kanin, no?
Uy, tama na ka na. Ho. <laughs> Ay, talaga lang.
Ano nga pala?
<laughs>
Hi, Doktora. Pinagda-diet na ako ni Doktora Carol Narvacan Montano.
Opo.
Ang galing na doktor niyan. Siya nag-aalaga sa amin. Ginalitan ako.
<laughs> Ang laki na ng tiyan.
Kami. Pinagda-diet ako. At ito, magaling na doktor yan si Doktora.
Ubusin mo yung talong. Yung talong ang ubusin mo kasi gulay yan.
Hmm, sabi ko, magaling na doktor si Doktora.
Oo naman, super. Hi, doktora. Pinapadayet ko po. Kaya lang tingnan nyo. Nag-i-enjoy na naman kumain.
Eh, paano hindi ako mag-i-enjoy? Lahat ng pagkain mo, binigay mo sa akin.
<laughs> Half rice lang ako, siya umubos.
Eh, sayang eh.
<laughs> Tama.
Hmm.
<laughs>